Narinig mo na ba ang teorya na ang mundo ay hindi bilog? Tama ang narinig mo. May mga naniniwala na lahat ng alam natin tungkol sa mundo ay isang malaking kasinungalingan. Mula pagkabata, tinuro na sa atin na ang mundo ay bilog. Umiikot sa araw at sa sarili nito. Pero, paano kung mali ang lahat? Ayon sa Flat Earth Theory, ang mundo ay parang disk na papalibutan ng napakataas na pader ng yelo, at sa itaas nito ay may tinatawag na firmament. Ang firmament ay binanggit sa Genesis, magkaroon ng kalawakan sa gitna ng tubig, upang paghiwalayin ang tubig mula sa tubig. Isang dam na umano'y humahadlang sa atin na maabot ang langit. May mga naniniwala na ito ang dahilan kung bakit tila imposibleng makalampas sa kalawakan. At bakit parang may mga sikreto ang mga ahensya ng kalawakan na ayaw nilang ibunyag. Sa aklat ng Job, chapter tatlumpu't pito, verse labing walo, sinasabi pa, ikaw ba ay makakagawa ng kalawakan sa ibabaw mo, matibay na parang salamin na tinunaw? Patunay raw na ang langit ay may matibay na tinunaw. Bakit nga ba maraming lumang mapa at sinaunang teksto ang nagpapakita ng patag na mundo? At bakit maraming misteryosong pagkawala ng mga nagtatangkang tuklasin ito? Ang tanong, bilog ba talaga ang mundo? O may mga bagay na itinatago sa atin? Naniniwala ka bang bilog ang mundo? O baka ito'y isa lang malaking ilalaman? Ilusyon. Para ilihis tayo sa tunay na katotohanan.